Nay, galing na ako sa mga biyenan ko. Wala daw doon si Angela. Si Gretchen di ako sinasagot.
Nakausap ko na si Angela.
Nay, nasaan siya?
Doon daw muna siya kay Chloe uuwi. At huwag ka daw munang magpapakita sa kanya hanggat hindi ka pa tapos sa pagsisinungaling mo.
Sa lahat na naman doon pa.
Anak naman, ano pa ba tinatago mo? Sabihin mo na lahat para naman matapos na to.
The worst thing for a wife to know, na pinatulan ng asawa niya yung best friend pa niya.
Nay, hindi kasi ganun kadali yun eh.
Bakit? Sabihin mo sa akin. Kung pati sa akin hindi mo kayang sabihin, abay wala na akong magagawa, hindi na kita matutulungan kay Angela.
Time loop, hindi totoo yung mga ganun.
Totoo nga daw. Kasi naalala mo nung yung time na, na nakatakas si Elton? Sabi nila, Bernard was supposed to die that day. Pero dahil sa time loop, nasave daw ni Angela si Bernard.
And it's all because of that old woman na nakilala daw niya nung nag-hiking kayo sa Mount Kanlaon noon.
Possible ba talaga na ma-alter ang isang incident and things will never be the same?
I don't expect you to believe it. Pero nangyari sa akin eh. At kung hindi dahil sa time loop, patay na si Bernard ngayon.
Hindi ka dumating, Bernard.
Chloe, dumating ako.
Nandun ka? Nandun ka sa meeting place natin? Seryoso ka ba? So, ibig sabihin gusto mo rin ako. If only I can turn back time, I would have waited for you five more minutes.
Chloe, ba natutulog? Ano yan? Nagbubuka ng flight papuntang Bacolod?
Aakyat ako ng Mount Kanlaon. Hanapin ko yung matandang nagbigay sa'yo ng time loop.
Ano? Bakit?
Gusto kong bumalik sa time na na-meet ko si Boracay Boylet. Dapat hindi ko na siya pinakawalan.
Chloe, malayo ang Mount Kanlaon, ha? At wala rin kasiguraduhan na makikita mo yung matandang babae dun.
I just have to take my chance. Bakit ikaw? Di ba pinagbigyan ka niya out of love for Bernard? Ba't hindi niya ibibigay sa akin kung para sa pag-ibig din naman yun? Di ba?
Okay. Kailangan ba yan bukas na agad? Gusto ko pa sana kayong makasama ni Jessie tsaka ni Gretchen eh.
Importante para sa akin to, Angela.